Tanong tayo dito guys sa Malatandang Beach. Calilayan Beach, ay CALILAYAN Cove. Natin. Pwede masilip. Hmm. Ganda rito ah. Init. Silip lang tayo guys sa CALILAYAN Cove. Tingnan natin kung anong meron dito sa loob. Kalawak na lupain nito oh. Oh. Lakas makabagyo ah. Ay. Eh, nandito na rin naman na tayo eh. Di magtanong na lang din tayo sa loob, di ba? <laughs> Di naman masamang tanong. Tanong lang. Ah. Kano entrance? Ba pala to? Ay, temporary close. Pero maganda siya guys, oh, no? Sayang. Temporary close. Mangrove rehabilitation. Sayang guys, ah, temporary close muna nga pala yung ano, CALILAYAN Cove. Kasi may mayroon silang issue eh, siguro sa business permit yon. Tubig kasi yung trapal doon kaya di ko masyado nakita, pero oo, business permit eh, may, naka, naka, may nabasa ako. Pero dito tuloy tayo naka nakapagtanong magkano entrance. Yung entra-, entrada pala dito kasi oh, ang ganda na oh. Kung nakita sa camera yon, kasi nakadungaw lang ako ng ganun. Ganda, maganda yung loob. Pwedeng pang Instagramable din dun. Yun nga lang, di natin natatanong kung magkano kasi walang tao. Yung mga nakasabay nga natin kanina, eh wala ring walang nag-assist sa kanila kung magkano sa may, sa may kabila. Dito guys, oh, ano mo, ganda rito oh. Oh. Di ba?
Dito pa lang oh, busog na yung GoPro mo eh. Sayang, sayang. Bawi next time. Walang tatlong minuto guys. Ah, tatlong minuto, mga ganun lang. Mula dito sa entrance. Right? Ayan oh. CALILAYAN Cove. May katabing resort pa rin naman, pero yung pinunta ko rito eh. Ibang resort lang kabila eh. Oh, so yun na lang muna at wala tayong napala. Hindi. Okay lang yun. At least nalaman mo kung saan, di ba? Maganda, maganda dun. Napanood ko yun sa YouTube eh. So yun na lang muna guys. Goodbye!